Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Misteryoso Recap.
Teacher ka, di ba?
Sa kabila ng pagiging disente, masayahin, at kinahahangaan ang propesor na si Sir Andrew, ay tila magbabago ang lahat dahil sa pagdating ng estudyanteng ito na nagngangalang Sa paglipat kasi ni Valery ng boarding house na kung saan ay katabi din ito mismo ng boarding house na tinutuluyan naman ng propesor, ay dito magsisimula ang malalim na paghanga ng guro dahil sa taglay na kagandahan ng ating bida ngayon. Isama mo pa ang halos araw-araw niya itong nakikita sa loob ng paaralan na kanyang pinagtuturuan, na sa ganitong tagpo pa talaga dahilan upang mataranta siya at hindi na makapag-concentrate pa sa kanyang ginagawa. Ibang klase naman talaga kasi ang taglay na kagandahan ng ating bida dahil bukod kay Sir Andrew, ay hangang-hanga rin sa kanya ang mga iba pang kaboardmate ng guro. Ngunit sa tagpong ito kung saan muling pinagmamasdan ng propesor si Valery, dito na nakatunog o nakaramdam ang dalaga ng mahalatang may mga matang nakamasid sa kanya at kahit nagawang makatago ang guro, ay nahuli pa rin siya ni Valery kaya naglakas loob na lamang itong magpakita at hindi na ikinubli pa ang sarili. Matagal silang nagkatinginan na para bang nag-uusap ang kanilang mga mata hanggang sa tuluyan nang ang inilantad ni Valery ang kanina'y lihim lang na pinagmamasdan ng propesor, na alam niyo na siguro kung ano yung dalawang yaman na yon na magkatabi. Dahil doon, gumagawa na ng paraan si Sir Andrew at nagkakalakas loob na din na makalapit lamang kay Valery. Gayunpaman, kilalanin naman natin ang magandang co-teacher ni Sir Andrew na si Dana, na matagal nang may lihim o may gusto sa kanya. Kaya sa pagkakataong ito kung saan napaaga ang kanilang pagpasok, umaatikabong genggengan tuloy ang naganap, na hindi na inintindi pa kung may makakakita o makakahuli sa kanilang dalawa. Hanggang sa muntikan na nga silang matiklo na mabuti na lamang at hindi agad pumasok ang propesor ding ito na si Sir Butch na isang bakla, dahil abala ito sa pakikipagpalitan ng malalagkit na salita sa isang gwapong estudyante na nagmamakaawang ipasa ang kanyang mga bagsak na grado. Dahil doon na ipagpatuloy pa din naman nina Dana at Andrew ang kanilang nasimulan, at nang matapos ay nagtaka na lamang itong si Sir Butch sa maagang pagpasok ng dalawa.
Kahit ganoon man ang nangyari sa kanila ni Dana, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang lihim na pagmamasid kay Valery. Hanggang isang araw, nagkita muli sila sa library room at kapansin-pansin kay Valery ang tila nang aakit nitong mga mata habang papaalis na. Dahil doon ay mabilis naman na sinundan ni Andrew ang dalaga hanggang sa makarating sila sa kinaroroonan din ng iba pang mga guru dahilan upang mapansin at makita nila si Andrew at bakas sa mga itsura nila ang pagtataka. Hindi na sinayang pa ni Sir Andrew ang pagkakataon at kahit kinakabahan, ay tuluyan pa rin itong nilapitan ang ating bida. Ganoon sana kaso natakot pa rin si Sir Andrew dahil sa mga paparating kaya mabilis itong nagtago, ngunit sa hindi niya inaasahan, mabilis din palang sumunod sa kanya si Valery. Wala tuloy kamalay-malay ang mga estudyanteng ito sa nagaganap na tawag ng tanggalan, na talaga naman. Nang maglaon, ay laking gulat at pagtataka tuloy ni Butch nang makita nito ang hitsura ni Andrew na maging ang kanilang punong guro ay nagtaka rin kung bakit basang-basa ang propesor. Gayunpaman, nagpatuloy pa din ang mga lihim na pagkikita ng dalawa na kung minsan ay sa sinehan, minsan sa library room din at inaabutan pa talaga sila ng pagsasara dahilan ng muntikan na nilang pagkakahuli. Pero sa araw na ito, hindi na sila nakaligtas pa nang makita sila ng co-teacher ni Andrew na magkasama ni Valery sa isang Chinese restaurant. Dahil doon, nakarating ito sa kaalaman ng kanilang punong guro dahilan upang pag-alitan at pagsabihan itong si Andrew dahil maaaring masibak ito sa trabaho kapag napatunayan, subalit nagalit rin ito at nakipagtaasan ng boses pagkatapos ay walang galang ng tinalikuran at iniwan na ang kanilang punong guro. Ngunit kinabukasan lang, itong si Sir Butch na ang sinibak sa trabaho dahil nahuli at napatunayang ginagawa rin ito ang tulad ng ginagawa na ngayon ni Sir Andrew. Dahil sa pangyayaring iyon, ay kinausap na ni Andrew si Valery upang itigil na nila ang kanilang lihim na relasyon dahilan naman upang masaktan si Valery at makaramdam ng matinding galit dahil sa agarang desisyon ng propesor kaya galit nitong tinanggap ang hiwalayan, na talaga naman. Tuluyan na ngang iniwasan ni Valery si Sir Andrew. Tawag man mula sa telepono ay hindi rin niya magawang kausapin. Maging sa eskwelahan nila ay nagagawa rin niyang lumayo sa tuwing nilalapitan siya ng propesor para sana'y kausapin. Nagawa pa ngang magpunta ng propesor sa kanilang boarding kaso ipinagtabuyan naman ito ng landlady nila na siguradong ibinilan ito ni Valery.
Dahil sa tuluyan na talagang pag-iwas ni Valery, dito na magsisimula ang pagbabago mula sa napakadisenteng propesor. Naging magagalitin na rin ito at minsan ay napapabayaan na din nito ang sarili, na labis namang ikinabahala o ikinapangamba ng kanilang punong guro. Palagi na din itong hindi pumapasok dahilan upang mag-alala na itong si Dana at nagulat sa itsura ng propesor dahil sa napapabayaan na nga nito ang sarili. Halos maiyak na nga si Dana sa kalagayan at pinagdadaanan ni Andrew pero laking gulat na lamang niya nang sabihin ng propesor na nagsimula raw ang lahat ng may mangyaring genggengan sa kanilang dalawa.
My God.
Simula daw noon ay hinanap-hanap na niya at hindi na rin niya kayang kontrolin pa ang sarili. Ipinaalam tuloy ni Dana sa kanilang punong guro ang mga natuklasan niya mula kay Andrew na makikita naman sila ng propesor at namuo tuloy ang katahimikan sa kanilang tatlo. Hindi nga rin nakaimik ang propesor nang pinag-aasar siya ng pinakabata sa kanilang kwarto na tinagurian nilang batang genius dahil sa talino at lawak ng pag-iisip nito tungkol nga sa nangyayari na ngayon sa kanya nang dahil lamang sa babaeng nasa kabilang boarding, na si Valery ang tinutukoy ng bata dahil alam na alam na kasi nilang lahat ang tungkol sa kanila ni Valery. Hanggang sa tuluyan na nga itong nakaisip ng paraan dahil sa hindi matiis na pagtitimpi, inayos nito ang sarili at nagbalat kayo bilang isang babae, na tanging ito na lamang ang alam niyang paraan upang makapasok, malapitan, at makausap na niya si Valery. Isinagawa niya ang plano sa kawalan ng kuryente dahilan upang matagumpay niyang nalapitan at makausap si Valery na nagkataon namang nag-iisa. Dahil sa tagal na pagtitiis, hindi na napigilan ng propesor ang sabik kaya isang nakaw na genggengan ang naganap, na sumali pa ang tibaw na ito pagkakita sa kanila dahil sa pag-aakalang babae itong si Andrew. Dito na nagising ang diwa ni Valery at malakas na niyang itinulak ang dalawa kasabay ng mga pagsigaw at pag-iyak niya dahilan upang marinig siya at makita nila ang nangyari at mamukhaan nila si Andrew at dito na nga nilang pinagtulungan ang gwapitong propesor. Nagawa naman itong makatakbo at makabalik sa kanilang boarding ngunit nagulat ang propesor nang makita ang nakakapanindig balahibong ginawa ng batang genius sa sarili nito. Siya tuloy ang sinisi ng mga kasamahan niya dahilan upang dumamay na ang mga ito na hindi na pinatawad pa ang kawawang propesor. Kinabukasan ay tuluyan na ngang nakalimot sa sarili ang dating mabait, gwapo, at napakadisenteng propesor. Habang itong si Valery naman ay tuloy lang sa kanyang buhay at sa kanyang pag-aaral.
O ayan, sinarado na tuloy ni Valery at isa lang ang ibig sabihin nito, tapos na ang pelikula at naway nakapag-iwan ito ng aral sa ating lahat. Kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video ay humihiling po ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan lamang po ng pag-subscribe, pag-like ng videong ito, at pag-iwan na din ng komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat po at hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.